Good evening mga ka-A-Squared, at yan, samahan nyo na naman ako sa isa nating luto serye ni A-Squared. Magluluto ngayon tayo ng ating pang-ulam kasi may pasok na naman tayo bukas ng umaga. Yan, samahan nyo ako paano tayo magluto. Yan. Kitchen serye muna tayo ngayon dito ng isang buhay OFW. Samahan nyo ako. At ito ang ating lulutuin ngayon. Magluluto tayo ng binagoongan. Yan. Kaso yung sili ko, hindi ako nakabili, pero lalagyan na lang natin ng garlic chili para mayroong medyo may anghang siya. Yan. Samahan nyo ako. Mag-start tayo. Start muna natin to. Atin muna ang pakukuluan bago natin hiwain ng maliliit. Kuha muna tayo ng pakuluan natin. Ay! Kaserola. Tayo mag papakulo ng karne para bis tayo. Walang tayo ng mga kalahati. Yan lang natin lulutuin. Bawas tayo ng kalahati. Yan. Tama na to siguro. Hugasan muna natin. Tama na to. Pag nahiwa naman to, dadami na to. So, dagdagan na natin ng konti. Buto nyo. Huwag na. Tama na yun. Pakuluin lang natin ang konti. Yan. Kapag tayo ay nagpapakulo, maghihiwa naman tayo ng mga sibuyas at ng bawang at luya. Yun. Hihiwa naman tayo ngayon ng Ang ating pinakukuluan. Ito na yung ating pinakukulo. Waiting na lang tayo dyan. Tapos, syempre, yan yung rekado natin. Nakapaghiwa na tayo ng sibuyas, bawang, luya. Yan, hihiwain na lang natin ito mamaya. And then, ready na tayo para sa pagluluto. Konti lang yan. Hindi ko naman kakadamihan kasi ilang araw lang naman ako, dalawang ulam lang. Makakaumay naman pagka sobrang dami. Ako lang naman mag-isa. Yan. Diba? Yan o. Shrimp. Tapos yan. Coconut milk. Yan. Yan, pwede na siguro yan. At atin ang hihiwain. Tapos yung sabaw niya, hindi rin natin itatapon kasi gagamitin natin pang sabaw ng konti. Patayin na natin to. Patayin na natin yung kalan.
At pwede na to. Konting pakulo lang, okay na yan. Hihiwain natin. Gigisahin pa naman natin yan mamaya. Ayan, nakaprepare na yung ating isang lulutuan. Ayan na. Ahonin na natin. Uy. Hiwain pa naman natin yan ng maliliit. Umpisa na natin maggisa. Uy, ayan na. Pulang-pula na siya.
A few moments later.
Lagyan natin ng konti.
Yan, that's it for now at nakaluto na tayo. Finish na ang ating luto nito. Yan. Ayos na to, ayos na. May pangulam na tayo. Yan, thank you, thank you sa mga nanood at sa mga hindi pa nakakapagluto ng ganitong ulam. Yan, subukan ninyo rin. Napakasimple lang naman. Kita nyo naman kung ano-ano yung sunod-sunod ko lang inilagay. Konting mga rekado lang at napakasimple. Kayang-kaya at talagang mapapakanin ka sa sarap. Yan, ganito na lang. Maraming salamat. Bye-bye.